Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Isang mabilis, mabagsik, at battle-tested na missile boat mula sa Japan ang posibleng maglayag sa ilalim ng watawat ng Pilipinas. Habang ginagawang moderno ang hukbong dagat ng bansa, lahat ng mata ngayon ay nakatutok sa posibleng paglipat ng mga Hayabusa class missile boats mula sa Japan patungong Philippine Navy. Bakit ito mahalaga? Anong kapangyarihan ang dala ng mga barkong ito? At paano nito mababago ang laro sa West Philippine Sea? Alamin natin ang buong detalye mula sa kanilang kakayahan, estratehikong halaga, at ang epekto nito sa rehiyon. Ang Hayabusa class ay isa sa mga pinakamabilis at pinakanakamamatay na missile boats ng Japan. Ipinakilala noong maagang ikadalawang libo ng Japan Maritime Self-Defense Force, ang mga barkong ito ay dinisenyo para sa bilis at lakas. Mayroon itong tatlong gas turbine engines ang siyang nagpapakilos sa bawat barko. Kayang pumalo ng apatnapu't apat na knots o mahigit walumpu't isang kilometro bawat oras. Tunay na pang-interception at coastal defense. Sa kabila ng laki nito, bitbit nito ang mga sumusunod na armas tulad ng dalawang twin launcher para sa S S M Iba anti-ship missiles, isang pitumpu't anim na milimetro Oto Melara Super Rapid Gun, dalawang labindalawang punto pitong milimetro M, dos machine guns para sa close defense, at ang makapangyarihang O I Q eight B Tactical Data System para sa real-time coordination sa iba pang assets. Compact man disenyo nito, pero highly capable strike platform, isang tamang-tama sa arkipelagong bansang gaya ng Pilipinas sa ilalim ng A F P Modernization Program. Patuloy ang pagsisikap ng Pilipinas na palakasin ang Navy, lalo na sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea at Timog Karagatan. Ang Hayabusa-class boats ay swak na swak para sa mabilisang coastal patrols, deterrence operations at area denial missions, lalo na sa mga lugar na may kaganapan gaya ng Spratly Islands. Isa itong konkretong hakbang upang bigyan ng mas matatag na panangga ang ating soberanya.
At higit sa lahat, nagpapakita ito ng lumalalim na ugnayang pandepensa sa pagitan ng Pilipinas at Japan, dalawang bansang may parehong adbokasya para sa regional stability at freedom of navigation. Isang delegasyon ng Philippine Navy ang inaasahang bibisita sa Japan sa susunod na buwan para sa joint visual inspection ng Hayabusa class at Abukuma class ships. Ang kanilang layunin? Suriin ang kondisyon ng mga barko, tingnan ang combat systems at makina, at alamin ang posibilidad ng integrasyon sa Philippine Defense Systems. Bagamat hindi na frontline assets ng Japan ang mga ito, nananatili silang highly capable. Pero may kailangan ring baguhin dahil sa export rules ng Japan, aalisin ang S S M E B A T missiles at posibleng palitan ng locally integrated o third-party weapon systems. Kung matutuloy ang transfer, ito ay higit pa sa hardware. Isa itong malakas na pahayag ng pagtutulungan sa pagitan ng Japan at Pilipinas sa larangan ng depensa. Matagal nang katuwang ng Japan ang Pilipinas, mula sa patrol vessels, training support, hanggang sa humanitarian missions. Ang Hayabusa class ay maaaring magsilbing sagot sa gray zone tactics, pang-intercept ng mga hindi autorisadong sasakyang pandagat, pang-sovereignty patrols sa pinag-aagawang karagatan. Ang mga susunod na buwan ang magiging crucial. Pagkatapos ng inspeksyon, magdedesisyon ang Department of National Defense at Philippine Navy batay sa kondisyon ng barko, halaga ng upgrades at transport, transport, mission fit at strategic advantage. Target ng transfer, maaaring sa dalawang libo dalawampu't anim o dalawang libo dalawampu't pito. At kung matuloy, makakamit ng Philippine Navy ang isang malaking leap sa kakayahan. Mabilis, matulin at may bagsik. Ang posibleng pagdating ng Hayabusa class missile boats ay hindi lang dagdag barko. Ito ay simbolo ng isang bagong yugto sa pagtatanggol ng ating karagatan at pagpapalakas ng ating kapangyarihang pandagat. Kapag matuloy ang transaksyong ito ng Pilipinas at Japan, malaking tulong ito sa ating mga hukbong pandagat na magkaroon ng isang mabilis at makapangyarihang patrol boat tulad ng Hayabusa. Maaari rin itong makatulong sa pagpapalawak ng pagbabantay sa mga lugar ng West Philippine Sea na sa ngayon ay ginagawang tambayan ng mga barko ng China.
Ang pagtutulungan ng Japan at Pilipinas ay nagpapakita lamang ng matibay na ugnayan nito sa isa't isa, hindi lang sa usaping depensa, kundi maging sa usaping kalakalan. Hindi lingid sa ating kaalaman na isa ang bansang Japan ang nagbibigay ng trabaho sa mga kababayan dahil sa kanilang mga pagawaan o pabrika na itinayo dito sa Pilipinas. Nararapat lamang na magtutulungan at maging magkasangga ang mga bansang kagaya ng Pilipinas at Japan. Ikaw, kabayan, ano sa tingin mo? Dapat bang ituloy ng Pilipinas ang pag-operate ng mga missile boats mula Japan? Mag-comment ka sa ibaba at sabihin ang iyong opinyon. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kaibigan, at mag-subscribe para sa iba pang balita tungkol sa Philippine Defense at Military Modernization. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.